Hello mga kapogi, still raining today. Still raining. Won't stop. The cloud is very dark. The time is five oh seven. Masyado na malamig ngayon. Kada ko hugasan yung sasakyan ko, umulan. Too cold. It's very cold. It's raining. Kamusta na mga kapogi? Malamig na naman mga kapogi. Kailangan natin na payong tsaka kapote. Naghihintay ako dito. Susundo kasi ako kada hapon. Kaya tambay pogi muna ako. Shout out sa inyong lahat dyan, mga content creator. Mula doon from Calgary to British Columbia. Lahat ng vloggers, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Sa mga binaba, sana makaraos na sila ng mawala na lahat ang baha. Okay mga kapogi, ingat-ingat lang sa araw-araw. Pasok na naman kinabukasan. Mahirap talagang ano, maging pogi. Mahirap maging pogi mga ka, mga kapogi. Okay, good night. Have a good day and night to the Philippines.